Dito guys, kawawa na nga kami, parang naka-B P M pa yung mga kalaban. Tapos akala ng mga kasama, wala na talagang pag-asa.
Putik na yan, oh.
Di na nga lang ako kumikibo kasi alam ko namang late game, kayang-kaya ko silang buhatin. Tignan nyo guys, nagsisimula na silang mag-asim. Ang ginawa ko, binawasan ko lang kaunti tapos bumak na rin. Sabay bitaw ng sibat na matulin. Dahil doon naka-double kill ako, medyo nakakabawi na kahit papaano.
Nice. <coughs>
Tapos dito pinag-iingat ko talaga sila. Sabi ko wala munang lalabas ha. Eh sakto ulit merong tinamaan. Eh syempre ano pa nga ba, eh di makaka-double kill na naman ang bida. Kung maririnig nyo nga sa mikropono ang aking mga kakampi, halos sinisinok na. Siguro sa sobrang kaba. Feeling nga ng mga kalaban namin guys, eh panalo na talaga sila. Kasi as you can see, pasok na lang ng pasok ang ginawa. Wala silang kaalam-alam, ako'y nagsisimulang maghalimaw na. Bale ang nangyari nga dito parang one versus everyone. Kasi wala naman na akong ibang aasahan, ako lang naman ang may kaya sa mga kalaban. Pati nga guys yung bush, pinapasok ko na lang ng biglaan. Ni hindi ko man lang iniisip kung meron ba dong kapahamakan. Alam ko sa pagkakataong ito maglulord na sila. Hinikayat ko ang aking mga kakampi na kumontes na. Alam ko kasi kulang sila ng isa. Diba nga yung core nila pinitas ko lang kanina. Kaso nga lang guys, hindi ko akalain ako pala yung target nila. So ang nangyari sa clash, ako ang unang nawala. Pero alam nyo ba guys, ang ganda ng ginawa kong yun. Kasi kung hindi ako nabigyan doon, wari ko hindi sa amin ang Lord ngayon. At ayun na nga guys, nang ako mabuhay, pumesto na ako dito.
Bata
Ang malas nga ni Clint eh, siya yung napag-abutan ko. Nakakatawa nga kasi laging may nakaabang na tiyo. Sinipa nga agad ako, hindi nila alam may winchalant ako.
Panig.
Nabawasan agad sila ng dalawa. Inultihan pa nga ako ng Aldous, sana ituloy niya. Nag-emote-emote na nga ako dito kasi alam kong hindi niya kaya. Tignan nyo guys, oh, nagpreno bigla. Alam kasi nilang full item na ako, talagang mapapabak ang kahit sino. Di ko nga namalayan guys na iniwan na pala ako ng mga kasama ko eh. Naiwan tuloy ako mag-isa, buti na lang ako'y nakauwi pa. Pinapuno ko lang yung H P ko guys, sabay sipat ulit. Intay lang ng tamang panahon, sabay bitaw ng ultimate. Sa paraang yun, apat yung nabigyan ko sa kanila. Sure win na to, ang magdedep na lang kasi sa kanila ay isa. Pakinggan nyo mamaya guys, ha, iiyak pa yung dirot namin. Bago kasi matapos yung laban, bigla siyang aamin. May hinanakit pala siya sa akin at hindi na kinaya ng kanyang damdamin. At ayun na nga guys, nang maubos ko na sila, akala ko eh okay na ang lahat. Grabe na nga ang ginawa kong pagbuhat, meron pa pala silang maisusumbat. Sa una lang naman ako inalat.
Report ko nga 'tong Moskov, pakadaldal eh.
Ang daldal ko daw, wala naman akong sinasabing kahit ano sa kanya. Dapat nga magpasalamat na lang eh. Kasi kahit papaano naitaguyod ko pa rin sa kabila ng mga nangyari. Pero pasensya na guys, hindi ako nakapagtimpe. Yung mga ganun kasing bagay ay hindi sa akin po pwede. Nakapagsabi tuloy ako ng ganito kahit hindi naman na dapat. Pero kahit ganun, ang importante nanalo kami, di ba? Pinilit pa nga nitong Aldous na mag-def. Ngunit hindi rin siya nakagalaw, agad ding nalusaw. Akalain niyo yun, kahit naglog ako kanina nung una, nagawa ko pang i-comeback sila. Siguro yung mga nakalaban namin hindi makapaniwala. Di na rin kasi nila kinaya nung ginalingan ko na. Sana guys maging alerto sa inyo na kahit anong mangyari, wag na wag susuko. Kahit anong hirap kasi ng ralo, kayang-kayang pagbalibariktalin ito. Pakita ko sa inyo kung ilang star na ako. Awit, ayaw makontinyo.